twenty peso coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos. Basta nga lang po tugma sa aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Kung interesado ka po dito sa twenty peso coin na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Naghahanap nga po pala ako ng twenty peso coin na kagaya po nito, na hard to find at napaka-rare na po. Bibihira lamang po ang nakakakita ng mga ganitong twenty peso coin sapagkat kokonti lamang po ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ganitong klaseng twenty peso coin. Ngunit meron po akong hinahanap na taon, yung mga hard to find na taon, year. Yun po ang aking binibili sa halagang two thousand pesos, mga kalakwatserong Noypi. At